Ba't di ka nakahiga? Han, ba't di ka nakahiga? Hindi ka nakahiga. Ano? Ba't ako umi? Ayun, bigyan lang kita ng tinapay. Wala mo. Ha? Okay? Nagbibihis lang ako. Oh. Bakit? Ano? Ay. Hindi ka namamansin.
Bakit? Sabi mo. Bakit? Bakit?
Kakambal mo?
Oo, nandyan, nandyan. Bakit?
Ba't di mo sinabi?
O, kanina pa siya dyan? Nagsala siya, nakahiga. Ano bang, bakit? May problema ba?
Kaya pala hindi umiimik. Binigyan ko ng tinapay.
Oo, oh, sabi?
Akala ko, akala ko ikaw.
O, okay lang, hayaan mo para magmerienda siya.
Kaya pala hindi umiimik.
Hindi nga, kanina pa siya dun eh. Eh, alam ko saan ka kasi galing. Galing ka na naman sa kambingan.
Kaya pala hindi umiimik.
Oo, kanina pa yan siya dyan.
Hindi pala ikaw yun. Na, nakatawa lang siya, nakangiti lang.
Hindi nga. Ba't ano bang ginawa mo sa kanya?
Hinalikan ko eh.
Ha? Ba't mo hinalikan?
Ha?
Nasa loob mo naman talaga. Ikaw talaga.
Ay, akala ko ikaw yun eh. Bakit malay ko pala eh? Hindi ikaw yun.
Eh, hindi nagsasalita kasi.
Ha?
Oo, hindi nagsasalita. Oo. Hindi nagsasalita. Kasi salita eh, ganun talaga yun. Hindi nagsasalita. Inborn niya yun. Hindi, hindi. Sign language lang. Hindi siya hindi nagsasalita.
Di ba di mo sinabi dadating pala?
Ikaw naman kasi, tira ka ng tira, hindi mo ako tinitira. Pag nakakita ka talaga ng babae, ganyan ka kasi.
Ay, ikaw yun eh, di ba?
Kamukha ko lang, kamukha ko.
Oh, siyempre. Anong gagawin ko eh? Akala
Tira ka ng tira, hindi mo kasi tinitingnan.
Naku.
Pag nakakita ka talaga ng babae, akala mo yung lahat ay pwedeng anuhin.
Buti hindi ko napisil. Pinipisil, pipisilin ko sana eh.
Hindi nagsasalita. Talaga to eh.
Ikaw naman talaga.
Lagi lang yung naka-smile.
Ay mo.